Nagbigay ng pahayag si dating Zambales Governor Amor Deloso sa ginawang pagpapaalis at demolisyon sa tahanan ng may 500 pamilya sa Sitio Agusuhin, Barangay Cawag, Subic, Zambales. Emosyonal si Deloso dahil ang lugar ay pinagkaloob sa mga residenteng naapektuhan sa pagtatayo ng Hanjin Heavy Industries Company Limited sa Redondo Peninsula. Ayon sa dating gobernador ng Zambales, bago pa man daw siya maupo sa pwesto, ay pinaalis na ang mga taga-Sitio Agusuhin sa kanilang tinitirhang lupa. Kaya sa kanyang termino ay tinulungan ng kanyang administrasyon ang mga residente nang italagang relocation site ang dinemolish na lugar. Ngunit noong Martes, pinaalis sa mga ito dahil ang naturang lupa daw ay pagmamay-ari ng isang pribadong kumpanya.
Kawawa sila eh. They are victims of injustice, hindi politika. Hindi naman political act yan eh.
Mm.
They are victims of the greediness of man to fellow men.
Ayon kay Deloso, hindi dapat napatituluhan ang naturang lupain dahil ito ay diniklarang timberland ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Sa ilalim ng batas, ang isang timberland ay maaari lamang maideklara na alienable and disposable o maaaring gawing residential, agricultural, educational o commercial sa pamamagitan ng isang batas sa Kongreso o sa pamamagitan ng isang deklarasyon mula sa Pangulo ng Bansa. Ayon sa DENR Central Luzon, wala daw silang dokumento na nagpapatunay na ito ay isang timberland. Pero ayon kay Deloso,
Mayroon. They are telling a lie. They showed it to me. It is not yet disposed for alienable and disposable. I saw the map.
tahasang sinabi din ni Deloso na may katiwaliang nangyari kaya napatituluhan ang lupa sa Sitio Agusuhin, Barangay Cawag.
Ano?
Binigyan ng pera, it boils down to the corruption in the Philippine government.
Kaninong ahensya, sir, ninyo po?
Ay, DENR, the DENR in charge, especially doon sa Olongapo nung araw.
Naniniwala si Deloso na questionable ang pagpapatitulo sa lupain na naging talamak raw noon sa lalawigan ng Zambales.
Itong araw, for a meager sum, malaking pera na yung 5,000 nung araw eh.
Mm.
Oo. Magbigay ka ng 5,000, they'll give you 10 hectares land.
Yes. Mm.
At yan ang sakit ng Zambales.
May remedyo naman raw at maaaring bilhin ng pamahalaan ng lugar para matulungan ang mga pinaalis na pamilya sa Sitio Agusuhin.
Dapat yan the government, either the municipality or sila may capacity or the provincial government must expropriate the property.
Hindi man nagsalita sa harap ng kamera si DENR Regional Executive Director Ricardo Calderon, iimbestigahan raw nila ang sinasabing katiwalian kung may isasampang reklamo. Maaari din daw nilang imbestigahan ang sinasabing irregularidad sa pagpapatitulo sa naturang lupain kung may formal na reklamo. Kasama si cameraman William Crawford Palo, ako si Aislinn David nag-uulat para sa CLTV36, Balitaan.